Hi guys! So, ayan, tignan nyo. Tignan nyo guys, meron kaming bagong deliver na orange. Yan, tignan nyo guys, ang gaganda ng orange. So, wala nang intro-intro, ilagay na natin to dito! Kasi kanina pa to dumating. Hi guys! So ayan, nakapag-video na ulit tayo. Ang tagal-tagal natin hindi nag-video. Ayan guys. So, wala nang masyadong intro-intro. Bahala kayo! <laughs> So ayan guys. Kanina may dumating kaming bagong deliver na orange. Ito yon. Last, ano, last two months, two months ago yata, one month ago, may dumating kaming bagong, ano, bago, may, may dumating kaming dalawang box ng orange. So, naubos na siya. So, ito kanina dineliver yan. As you can see, ang dami na ulit nating orange. Sobrang bango niya. Sobrang fresh, tsaka hindi siya maasim. Matamis siya. Yan. So, tignan niyo yung outfit ko today because it's very, ano, it's so lamig. <laughs> Yan. So, guys, tara. Ayan, pinrepare ko na ito. Yan. So, isa-isahin natin yung paglagay ng orange. Bilangin natin. Charing. <laughs> Yan. Lagay na natin to. So, every year, nag-order talaga kami ng orange. Tapos, yung iba, yung iba naman minsan, ano, pinapadeliver lang dito sa bahay, regalo, ganyan. Bigay-bigay kapag mga Christmas. Kasi, ngayon is parang orange season. Yan. So, ang tagal kong hindi nag-vlog kasi masipag mag-edit, yan. <laughs> Wala na tayong ta- wala na tayong pambayad sa editor kaya tayo na lang nag-edit. Ganon. Purita na tayo ngayon. <laughs> So, ilalagay ko dito yung orange. Alam niyo ba, kararating lang namin, galing kami sa, ano, galing ako sa office, sinundo ko yung asawa ko, baka kasi sunduin ng iba. Charing. <laughs> So, sinundo ko na. Yan. So, pipiliin natin siya kasi minsan may ganito, oh, yan. Yung mga naipit-ipit, yan. So, welcome again to my channel, yan. Tignan nyo, ang lalaki ng orange dito, parang, ano, pomelo. Ayun, parang pomelo. Inisip ko ba? <laughs> So, ayan guys. Gusto ko lang naman ipakita to sa inyong orange. Yan, kaya nakapag-vlog ako dahil naisip ko na naman mag-vlog. Yan, dahil nababaliw na naman tayo. <laughs> So, yun nga, kararating lang namin. Galing kami sa office. Tapos, maaga pa naman, eight pa kami kakain. Parang anong oras pa lang. So, itatabi ko na to kasi baka pagbukas ko pa to inayos. Madami kasi akong gagawin bukas. Ay, gulat. Yan. Madami kasi akong gagawin bukas. Paulit-ulit eh. Yan. Tignan nyo. Magkano ba tong isang kilo sa Pilipinas? <laughs> Bili na kayo. Bili na po kayo ng orange. <laughs> Binibenta. So, yan. Mabubuhay na ulit ang ating ano, YouTube channel. Kailangan kasi natin ng pera. <laughs> So, panoorin nyo naman yung <clears throat> mga video kong hindi na na-upload. <laughs> Hindi na-upload. Yung mga matatagal ko ng video, mga siguro one year ago na. Kasya na siguro sa isang ito lang. Malaki kasi ito eh. Dalawa tuloy binaba. Yung iba kasi medyo malambot-lambot. Yan. So, panoorin nyo naman ang aking YouTube channel, guys. Kahit ilang months na ako hindi nag-upload. Wala kasi akong ano eh, wala kasi akong content. Ayan, kagaya niyan, di ba? Tignan nyo, mayupi-yupi. Ayan. Wala kasi akong ma-content, guys. Bigyan nyo ako ng content. <laughs> Tsaka, ang hirap mag-vlog kayo ng mag-isa ka lang. Tapos, wala kang taga-video. Yan. Panoorin niyo yung vlog ko kahit walang kita. <laughs> Tsaka, huwag niyong skip yung ads para niyo nang awa. <laughs> Mahigpit yung pangangailangan ko. So, ako na lang maghanap buhay. <laughs> Yan. Medyo may, ano kasi, may lambot-lambot kasi yung iba. Kasya na siguro sa isang ito lang. So guys, as you can see, kita nyo naman, di ba? Pinipili. Para hindi mahawa sa iba. Tanggalin ko kaya yung ganito. Hindi ko naisip. Yan o, yung tangkay. Tapos guys, panoorin nyo na yung video ko. Kahit yung mga matagal ko ng video, panoorin nyo pa din. Kahit wala akong upload. Tsaka, sobrang busy kasi ng mga nakaraang December eh. Nag, ano kasi ako, nagluto-luto. Syempre, mga bigay-bigay. Yan. So, Hindi ko na na-introan yung ano ko kasi nahihiya na ako mag-intro kasi ang tagal ko nang hindi nagba-vlog, guys. So, ngayon ko lang ulit naisipan kasi sayang naman yung orange. Binuksan ko na, hindi ko na nga ginanon eh, binuksan ko na. Pero may pangalan yan dito, oh. Sa office dineliver yan. So, yan guys, nagbabalik ako na wala nang space yung cellphone ko. Ang dami na kasing video. Madami kasi akong vlog, kaya lang hindi ko pa na-edit. Wala kasing masyadong oras. Tsaka, nakakalimutan ko bumili ng headset. <laughs> Para kasi ma marinig talaga ang ano, marinig talaga ang aking vlog. Baka meron tayong sinasabing hindi ka nais-nais doon, charing. <laughs> Yan. Nawalan ng ano, ng space ang aking cellphone. So yan, i-continue na natin. Nawalan kasi kanina ng space, napuno na yung cellphone ko. Madami na kasing video tsaka mga pictures. Mamaya magbubura ako para makapag-vlog ako ng maayos. Wala kasi akong ano, meron akong digicam kaya lang wala ding memories parang ako. <laughs> Naubos na yung memorya. So, ayan. Ito guys, sobrang sarap nitong orange na to. Gustong gusto ko talaga. Ito, lagi ko itong inaabangan. Dati, dati meron din kaming ano eh, mandarin na ino-order. Ngayon hindi na kami order. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Wala na kaming pambili. <laughs> Wala na kaming pambayad. Kaya ito na lang guys. Orange-orange na lang. Wala kasi kaming pambayad sa ano eh. Ano ba yan? May, nagpa-vlog ako, may nanonood ng T V. <laughs> So, yan. Ay, pag mag-ayos pala ako ng ano ko, pag mag-ayos pala ako ng package ko, iba-vlog ko din. Yan. First time ko lang i-vlog yung ano ko, yung package ko, if ever ko. If ever, kung mabablog ko. Nawala na naman ang space ng cellphone ko! So, bilisan ko na nga. Kasi pawala-wala talaga ng space yung cellphone ko. Puno na kasi. I-delete ko na nga iba kong mga video. Yung iba kasi hindi ko pa na-upload. So, yan. Wala na siyang memories. <laughs> Pangit kasi yung memories na binigay niya sa akin eh. <laughs> Kaya, wala na yung iba, hindi na magkasya. <laughs> Dapat kasi maganda yung memories na ibibigay natin sa tao para lagi nating matatandaan, lagi nating maaalala. Tingnan mo, yung cellphone ko wala nang memories. Ang pangit kasi ng memories niya. <laughs> So, ayan. Malambot talaga yung iba. <clears throat> Tapos na natin yung isang box. Yan, guys. Tapos yung ito, iaano natin to. Ah, uh, tutupiin ko to kasi nilalagyan ko siya ng stocks kapag ano ako nagpa-package. Wala kasi ibang karton. Ang mahal kaya ng karton dito. Kahit kulang na lang, hininga mo na lang yung babayaran mo din. <laughs> Sa mga gusto pong tumira dito sa Italy, hindi po mura ang, ang pamumuhay dito. Lahat binabayaran. La, aya, ang sakit ng tuhod ko, matanda na ako. Lahat may tax. So ito nga, ano ko to kasi nilalagyan ko siya ng mga ano ng package. Ng mga tulip, mga dilata, ganyan. Baka this year, bibili ako ng mga tuna. Wala pa kasing pera eh. <laughs> So guys, yan. Meron ako nito, dalawa. Kasi yung ano, yung unang dalawang box, tinabi ko na. So ito yung nalikom nating orange. Ba't may sipit dito? <laughs> So ito yung nalikom nating orange, guys. Yeah. Ang bigat, hindi ko kaya. So ilalabas ko to sa labas. Yan. Ay, hindi ko pala to isasama dito kasi may ano, may lambot. So, tatanggalin natin yung box. Ito yung malambot. So, ilalabas ko na to dito sa labas, guys. Yan. Labas na natin sa labas. Malamig kasi sa labas kaya hindi siya mabubulok. Pag dito kasi sa loob, magkakaano siya, magkakaamag ba yun? Yung malambot, tapos na, na basta malambot. <laughs> Malambot lang yung alam ko. Wala akong alam na matigas. Ang bigat. So, sa mga nagsasabi dyan na wala akong ginagawa sa buhay ko, shout out sa inyo. May dumating pang motor. So, dito ko siya ilalagay sa labas, guys. Ayan, kung makikita nyo, dyan ko siya ilalagay. Meron pa ditong mansanas. Yung ibang malambot, dito ko ilalagay. At least alam ko na itong, ito yung dapat kong unahin. Kasi, bago siya masira. So, yan. Ayan.
Tanggalin natin yan. Yan. Ay, baka kakain. Baka kakain ako nito tonight. So, kuha tayo ng dalawa. Ay, wag na! Ang gulo ko kausap. I-juice na lang pala to bukas. Tapos yung dalawa kakainin namin. Tag-isa kami. So, ito, tanggalin na natin. Yan. So, yun lang guys. Ayan, ang aking orange. Yan. So, thank you for watching. I-share nyo ng aking video. Bye!